Ang Pinoy isa sa pinakamasisipag at madiskarte sa buong mundo. Kaya lang may isang malaking problema at ito yung dahilan kung bakit hirap pa rin tayo sa Pilipinas. Kasi yung sipag, tiyaga at diskarte ng Pinoy, kapag dinala mo yan sa first world country ay imposibleng hindi aasenso. Kung kaya mong mabuhay ng maayos dito sa Pilipinas, kahit sabi nga nila recently, eh talamak ang korupsyon. Imagine kung nasa mas healthy environment ka, eh ibang level talaga ang oportunidad. Yan din ang sinabi ni Zach Alvis sa kanyang Facebook post. Totoo ito, having seen and spoken with many Filipinos abroad, nakausap ko ang ilan sa ating mga kababayan sa Singapore, Dubai, Canada, and the US. At pare-pareho ang kwento nung marami sa kanila, umaangat talaga sila. And even Silicon Valley said it, Filipinos are one of the most reliable and dependable group of people they've come to work with. Pero ito ang masakit na katotohanan na tanong. Kung lahat tayo aalis, paano na ang Pilipinas? Kung lahat tayo lilipat, paano na magkakaroon ng pagbabago sa ating bansa? Totoo naman na mas safe at mas stable sa ibang bayan. Pero, paano naman ito kung aalis tayo? Kung walang magtataya, paano ito aangat? Kaya hindi lang tungkol sa pag-alis ang solusyon. Paano tayo may gawin ngayon para makatulong na iangat ang Pilipinas? Of course, I respect our OFWs. Pero tayo na may oportunidad, privileges, at benepisyo dito sa Pilipinas, hindi ba mas maganda na gawin na rin natin ito na ang makikinabang ang sarili nating bayan? Alam ko mahirap. Alam ko masakit. Pero sana sa ating lifetime makakita tayo ng mas maunlad, mas maayos, at mas makatarungang Pilipinas. Kasi lahat tayo, sama-sama, nagtulong-tulong. Iba talaga ang kapasidad ng Pinoy kapag ginising mo ang gising na diwa niya. Nagnenegosyo, nagli-lead ng team, nagbabago ng buhay ng pamilya. Pero kahit may pag-asa pa tayo, alam ko na babanggain pa rin natin ang sistema. Because that's the silent pain of the Filipino builder. Mas mahal pa ng gobyerno ang corrupt kaysa sa creator. Mas pinapaboran pa ang influencer than the innovator. Mas gusto pa yung viral kaysa dun sa disenteng negosyo. Pero kahit ganun, wag sana tayong umalis. Ito ang possible na pwedeng solusyon so that you can actually rebuild from within. Here are three ways to build from inside the Philippines. Paano nga ba natin to gagawin? Paano nga ba tayo magtutulong? Because here's what I truly believe. Number one, you can build enterprises with integrity. Tama na ang pagkita na nakasandal sa mga palusot.
Let's build businesses that honor people, uplift lives, and create systems with soul, wherein we don't just earn, we model what ethical success can look like in this country. Pag Pilipino ang bumuo, dapat Pilipino rin ang makinabang with the right ethics and with the right values. Number two, influence culture through daily leadership. Di mo kailangang nasa gobyerno para maging makabayan. Every business owner, every teacher, every parent, every coach, you're actually shaping culture every single day. Speak truth, model discipline, raise your standards, hire the right people, fire underperformers. Promote based on values, not just based on sipsip. The Philippines will be saved not just by politics, but by real leadership in the dinner table, in the boardroom, and hopefully in the future, in the halls of government. Number three, anchor your ambition on purpose, not escape. Huwag ka na sanang umalis. Walang masamang umambisyon. Pero sana, dito mo sa Pilipinas gawin. Wala tayong problema sa mga OFW. We respect them 100%. Pero katulad nga ng sabi ko, paano tayo makakabangon bilang isang bayan kung tayo lahat ay aalis? Don't just dream of traveling the world. Build a life where you can bring the world's best back home. Huwag mong sayangin ang talino mo at ibang bayan ang makinabang. Hopefully, tulong-tulong at sama-sama tayong iangat ito together. Alam ko mahirap. Alam ko masakit. Paminsan, itong bansa natin hirap ipaglaban, I get it. Pero naniniwala pa rin ako, posibleng maayos ang Pilipinas. Hindi sa loob ng Malacanang lang o sa loob ng House of Government Offices. It could be in any church, any community, any office, any household. Huwag sana tayong sumuko. Hopefully, sa lifetime natin makakita tayo ng pag-asa and hopefully, sa ating lifetime, sa panahon na madali ang solusyon ng umalis, tayo ay manindigan. So that one day, we can build here, we can build now, we can build for good. Hopefully, one day, this country will be a country mas maayos, matino, mas asensado dahil andito tayo.